Hindi na ako makapaghantay, aklaklan. Gusto ko ikasal na kami ni Bangus sa susunod na linggo. Palitsyon tayo. Gawin natin malaki ang okasyon.
Leon, hindi na ba talaga magbabago yung isip mo? Paano tayo nakakasiguro na talagang niyakap na ni Bangus yung kalasag?
Tapos na ang pagpapanggap mo, Bangus! Oras na para malaman ng lahat na peke ka! Na niloloko mo kaming lahat!
Teka lang, makinig ka nga sa akin eh. Wala kasing katotohanan yan eh. Ano ba? Ganun ba katindi yung inggit mo sa akin? Yung selos mo?
Bakit pa laging kontrapelo ka kay Bangus? Hindi pa ba sapat yung hindi niya pagtakas sa atin doon sa palengke para patunayan niya na tapat siya sa atin? Sa samahan natin?
Ang sa akin lang, dati pa rin siyang taga-syudad. Hindi siya tulad natin na lumaki sa kilusan. Kahit na ilang taon na siyang namamalagi dito, hindi pa rin natin alam kung paano siya mag-isip, Leon.
Babaliktarin mo pa ako? Hindi to selos, alam mo hindi ako nagsisinungaling. At huwag mong palabasin na ako ang masama. Dahil alam mong huwad ka. Alam nating dalawa na manloloko ka!
Hindi mo naman siya kakilala katulad ng pagkakakilala ko sa kanya. Kaya kung ako sa'yo, huwag mo siyang pangunahan o husgahan.
Ano bang pinapahid mo dyan sa balat mo, ha? At ganyan katindi ang inggit mo. Di kita papayagan na dumihan mo yung pangalan ko kay Leon. Magkamatayan na tayo.
Wala kayong
Ano ba yan?
Sawa, Bangus! Hoy! Yun yan! Sawa! Sawa, tigil mo na yan! Ano ba problema niyo?
Tay! Tay!
Oo.
Sumama po kayo sa akin.
Ano nangyari?
Sina Sawa at Bangus po. Tay, mukhang malala.
Huwag kayong makialam dito, ha! Hindi niyo alam kung ano atraso ng babaeng to!
Hoy! Ano nga yan?
Tigilan mo ako! Hindi mo ako tinigilan? Mas malala pa gagawin ko sa'yo. Sige! Subukan mo! Subukan mo ako! Ha? Kaya mo? Kaya mo ako? Ha?
Tao!
Ha? Ha?
Leon! Leon!
Subukan mo.
Kalma! Kalma!
Ako mismo papatay sa'yo.
Pag-usapan natin, Leon. Wala kailangan masaktan.
Teka, Leon. May kailangan ka malaman sa babaeng yan.
Ano? Magsalita ka.
Matagal ka nang pinapaikot ng babaeng yan. Inuuto ka lang niya na mahal ka niya, pero mahal pa rin yung dati niyang asawa.
Paano ka nakakasiguro?
Nahuli ko siya. Nakita ko siya, Leon. Iniiyakan niya pa rin yung litrato ng asawa at anak niya. Ba't di mo siya kapkapan? Tignan mo! Nang malaman mo na hindi ako nagsisinungaling, nagsasabi ako ng totoo!
Leon.
Billy, kapkapan mo si Bangus. Billy!
Leon.
Kita mo na, Leon? Niloloko ka niya. Naniniwala ka na ba sa akin ngayon? Naniniwala na ba kayo sa akin ngayon? Niloloko tayo ng babaeng yan!